Ang aming Chef Boy Logro.
Si Boy Kalbo.
Wag.
Huwag kalbo. Huwag kalbo. Okay, okay.
Guys, masarap yung ulam namin ngayon, oh.
Nakakalbo.
Manok.
Puro manok kasi mahal ang baboy.
Mahal ang baboy ngayon.
Sobrang mahal ang baboy.
Eh, bibidyoan ko yan.
three hundred? Ha?
Uh,
Oh, kaya mo na kayong lugaw.
yan si boss, oh, magaling magluto yan.
Salpak na lang natin mamaya.
Um. Tago yung mukha mo.
Mag-una.
Parang wala kang mukha eh. Yan, bagyo ngayon, kailangan may sabaw.
Ano ito?
Uh, lagang manok. Saan adobo dyan?
Eh, yung isa.
Ito, minamarinate na.
Yun, adobo.
Para malasa.
Ito, mapagpilian ko sa galabon.
Eh, pag nilagay mo sa isa, doon naman sa isa.
Ah, adobo nga pala.
Si Sir Joey. Wala pa nga eh. <laughs>
Eh, pipihit mo na naman eh. <laughs> Oh, may pitik pa eh.
Ba, doon ba nakuha? Sa may ano ah, sa may aircon ah.
Huwag mo kami sali.
Hindi nga eh. Oh.
Kasi ang layo niyan ay makikita niya dito kami nagtatanggal yung kamay.
Sa tabi, sa labas, may bagyo, baka ano rin kayo doon. Dito tayo, lakas ng hangin mga idol oh.
Yun, dumaan.
Ang lakas.
Lumabas ka doon. Lumabas ka doon.
Nabiyahe kami eh, mga jeep eh. Yung talsik ng barang jeep, lagi salo namin eh.
Titingnan natin mga mga idol.
Ang bilis na ito eh.
Lumakas ka din.
Ano kaya bintana?
Doon sa kabilang bintana.
Di para bang brick pinutukan.
<laughs> Oo, oo nga no. Ito ang pambi. Pambirang buhay. Tilapyang paksiw. Lakas ng bagyo.
Padala na ng bigas ko.
Diba, ano, ano, kukunin ko muna yung diskarte.
Dito?
Eh, hindi, albay.
Inilay ko ng tanggal. Hindi nilabas. Hindi nilalabas ang ito.
Kinuha mo lang dun eh.
Kaya,
Ay, hindi ah, kinuha mo nga lang doon sa ano, sa
Yan guys, malakas ang hangin. Signal number three tayo ngayon mga guys.
Ay, pagka yung iba mismo, kita ko mismo.
Ano tao yung mukha mo? Layo-layo eh.
Hindi ko manamlo kung magkakaya pa rito eh.
<laughs>
Ito pala yung kalagayan ko ngayon. Oo, baka sabihin mo.
Sabihin mo, pinasok na tayo ng baha, sobrang lakas ng ulan. Ayun, ako, ako.
Buha ka ng isang balding tubig doon, iakyat mo na natin. Kaya mga luto-luto na yan.
Pwede tahimik eh. Giniginaw nga eh.
Sabi sa akin, sabi pre, giniginaw ka.
Ito mo.
Pambihira ka, kita mo nangingisay na ako rito, binibilis mo patakbo.
<laughs>
Tubig talaga yan. Basa, tapos ganyan pa.
Hindi, ang bilis mo mapatakbo.
Tubig ba takbo yan?
Sabi ko, pambihira ka, mga straight straight tayo eh.
Na-overtake nga haba ng traffic. Eh, na-overtake sa gitna ng kalsada.
Ay, binibig pa ng bulak ng ganyan.
Kaya mas gusto ko sa live kaysa kay ano, kay ano yan, kay ano, Sero.
Guys, gusto nyo bumiling ukay-ukay, damit, yan o. Mura lang yan, twenty isa.
Pero yan, alangan, alangan, overtake na ng alanganin niya.
Bulon din, bulon talaga loob niya. Yung bata na yun, pambihira.
Buwan doon, bata pa kami.
Ito, medyo sira pa loob niya ito eh.
Ano? Baka sira tuktok ko ah.
Matanda na eh. Utak bata lang.
Oh, pambirang buhay, may ano pala. May ilaw.
Ha?
Siyempre eh.
Hmm, nagbibideo ka eh. May ilaw talaga yan.
May ilaw yan?
Hmm.
Sunog na.
Takbo ko na.
Overflow.
Natakbo.
Oh, pag napapansin, dudulas yan eh. Kaya pag hindi mo napansin yan, laglag yan.
Wala pa ikit.
Lugaw.
Tuloy.
Panis na ata yan eh. Kagabi pa yan niluto.
May alas dos eh, no?
Oh, madaling araw, alas dos nga.
Alas dos.
Pero masarap.
Diyan, malamig, malamig panahon.
Masarap, Joey.
Kumain ako.
Ang luto pala niyan, ano?
Gigisa muna.
Bawang, sa luya.
Gigisa muna yung luya, bawang, sibuyas.
Bawang. Mm.
Sibuyas, o.
Tapos pagka nagisa na, pag may lahok ka ng karne, igigisa mo rin din.
Sasama mo doon sa gisa.
Tapos yung bigas, pwede pa rin igisahin niyo.
Mm.
Eh, sasama para lumasa.
Wow, sarap. Nakailang balik ako niyan ah. Pero nailang balik din ako C R eh. Busog! Grabe.
Saan sa kabilin?
Lalaba.
Lalaba.
Oo, tapos na. Yung sinuot ko, yung sinuot, yung sinuot ko, nalabhan ko na rin.
Kaya naglaba ako kahapon eh, bagyo ngayon eh.
Ba, mahirap pa. Ano, walang ulan oh. Malakas talaga ng hangin talaga.
Ang lakas!
Hangin nyo.
Ang lakas ng ano, patak. Doon nga kami, namimili kami. <laughs>
So ngayon, oh, walang hangin, ulan oh. Puro hangin oh.
Ba-
Mas malakas ang hangin niya ngayon.
yung mga sibuyas, mga bawang, basa eh. Binasa, nabasa na sa...
Yung mga nagtitinda doon, siguradong basa ka na noon.
Malakas yung hangin kaysa ulan.
Dami pa rin namimili eh, no?